Igsuon, ato aning tan-awon ug paminawon nga video para atong mahibaluan kung nganong ingon sa Biblia idolatry ang pagpasalamat sa Sierra Madre ug uban pa nga mga butang nga hinimo sa Ginoo.
Salamat, Sierra Madre. Iyan ang sigaw ng marami matapos humina ang bagyo. Ngunit, hindi ba't ito'y anyo ng idolatriya? Marami ang Pilipino ang nagpapasalamat sa mga bundok, iniisip na sila raw ang nagbantay laban sa bagsik ng bagyong Uwan. Pero malinaw sa kasulatan na ang Diyos ang nagbantay sa atin laban sa bagyo at hindi ang mga bundok. Kaya siya dapat ang pasalamatan at hindi ang mga ito. Salmo 121 verse 1 and 2, I look up to the mountains, does my help come from there? My help comes from the Lord who made heaven and earth. Tiningnan ng isang tao ang mga bundok at sabi niya, hindi galing doon ang tulong kundi galing sa Panginoon, ang tagapaglikha ng mga langit at lupa. Siya ang lumikha ng mga kabundukan at siya rin ang naglagay sa Sierra Madre upang magsilbing panangga sa mga unos, kaya siya dapat ang pasalamatan at hindi ang bundok na ito. Ang nakakalungkot, gumawa pa ng mga larawang hugis higante ang mga vloggers para sa mga bundok na ito upang pasalamatan ang mga ito, na para bang may buhay at pandinig ang mga ito. Nagpapasalamat sila sa creation instead sa Creator. At ang nakakalungkot, maraming mga tao ang nag-like at nag-heart sa mga posts na ito. Nakalimutan na nilang pasalamatan ng Panginoon. Tingnan ninyo ang post. Makikita niyo ba ang salitang Diyos? Pasalamat sa Diyos? Wala. Hindi niyo makikita. Ito nga ang sinabi sa salita ng Diyos, Romans 1:25, they traded the truth about God for a lie. So they worship and serve the things God created instead of the Creator Himself, who is worthy of eternal praise. Amen. Ang Diyos ang worthy of eternal praise, hindi ang kabundukan. Kapatid, ang mga bundok ay lupa lamang, walang tainga upang makarinig, walang bibig upang sumagot, at walang kapangyarihang magligtas. Ang mga kalamidad ay madalas babala ng Diyos upang tayo manumbalik sa Panginoon at talikuran ang mga idolatriya at sa mga paniniwala sa mga alamat. Ngunit sa halip na magsisi ang Pilipinas, ay ibinigay pa nito ang papuri sa mga nilikha at hindi sa tagapaglikha. This is idolatry and madness. Kung ang Diyos ay magpapadala ng malaking baha bilang hatol, hindi na bilang babala, may bundok ba makakapigil sa Kanya? Wala. Sapagkat kapag ang kamay ng Diyos ay kumilos, walang nilalang, kahit ang pinakamataas na bundok ang makakahadlang sa kanyang pasya. Ito nga ang sabi sa Biblia, ang mga bundok ay natutunaw sa harap ng Panginoon gaya ng pagkatunaw ng pagkit sa harap ng apoy. Awit 97 verse 5. Ang proteksyon na ito ay ginawa ng Diyos upang iiwanan natin ang idolatriya. According to the Bible, the goodness of God leads you to repentance. Hindi pasalamatan ang mga bukid at mga bundok. Ang Sierra Madre ay hindi tagapagligtas kundi patunay ng pag-ibig ng Diyos na nagliligtas sa atin. Kaya sa halip na pasalamatan ang bundok, Ibalik natin ang papuri at pasalamat sa lumikha ng lahat. Purihin natin ang Diyos na buhay at nakikinig, sapagkat siya lamang ang nagligtas sa atin galing sa mga bagyo at mga pagsubok ng ating buhay.